Hello, good morning mga kadayo. Magluluto po tayo ngayong araw ng ano ng sarsyadong isda, no? Itong ulam natin. Meron po tayo mga tatlong pirasong uh, hiwa ng isda dito, no? At gagawin natin itong sarsyado. Ayan, meron po tayong bawang. Gagamitin ko pong sibuyas ay puting sibuyas po, no? At meron po tayong isang pirasong itlog dito. Ito po yung tatlong pirasong isda natin na pinirito natin. Naprito ko na po ito para mas mabilis po ang ating video, ano? At ito po yung ating kamatis. Walong pirasong kamatis po yan. Tara mga kadayo, samahan niyo ako magluto ng ating masarap na ulam. So ang gagawin natin dito mga kadayo, ay initin lang po natin itong ating paglulutuan, ano? Ito mga kadayo, mainit na po yung ating paglulutuan. Maglalagay lang po tayo ng mantika. Ayan, painitin lang po natin. Mainit na po yung ating mantika. Ilalagay po natin ang ating bawang. Susunod po natin yung ating sibuyas na puti. Next po natin ilalagay ito pong ating kamatis. Ang gagawin po natin dito ay hayaan po natin madurog po yung ating kamatis, ano? Durugin po muna natin yung kamatis para po masarap po yung sarsa mamaya ng ating lulutuin. Tatakpan lang po muna natin mga kadayo, ano? Tignan na po natin. Eh mga kadayo, maglalagay lang po tayo dito ng pamintang crack, no? At isang pirasong siling labuyo. Ito po yung ating crack na paminta at isang pirasong siling labuyo. Lalagay lang po natin. Haluin lang po natin. Ayan mga kadayo, kung mapapansin nyo, no, uh, malambot na po yung ating kamatis, ano? Hayaan pa po natin siyang lumambot para po manuot po yung sarsa ng kamatis sa ating ilalagay mamaya na isda, no? Magdadagdag lang po ako dito mga kadayo ng konting tubig para po mas lalong madurog po yung ating kamatis. Dagdagan lang po natin mga kadayo ng konting tubig. Ayan. Pakuluan lang po natin yan. Maya-maya po ay titimplahan na po natin. Ito mga kadayo, malambot na po yung ating kamatis, ano? Titimplahan na lang po natin ito. Kayo na pong bahala kung ano ilalagay nyo pong panimpla. Ayan. Maglalagay lang po tayo ng panimpla po natin.
Maglagay po muna tayo ng konting asin. Kasi yung kamatis po, eh, may konting asim na rin po yan. Titimplahan lang po natin hanggang sa makuha po natin yung timplang gusto po natin, ano? At mamaya-maya po ilalagay na po natin yung ating isda at itlog. Okay na po yung timpla mga kadayo, ano? Ah, saktong-sakto lang po. Hindi po siya maalat, hindi rin po siya matabang. Ilalagay na po natin mga kadayo yung ating tatlong hiwang isda, ano? Kahit anong isda naman po, pwede po yan. Lulubog lang po natin para ma-absorb po ng ating napritong isda yung katas po ng ating kamatis, ano? Tatakpan po natin. Ayan, para lumambot po yung ating isda. Tatakpan lang po muna natin mamaya ito, no? At panghuli po na ilalagay natin yung itlog. Check na po natin. Ayan. Ilalagay na po natin yung ating isang pirasong itlog dito. Ito na po yung ating isang pirasong itlog, ano? Ayan. Haluin lang po natin at mamaya-maya po tatakpan po natin ulit, ano? Baligtarin po natin yung ating isda. Ayan. Antayin po natin uh, ma-reduce po yung sabaw. Dapat ang gagawin po natin dito ay konti lang po yung matitirang sabaw, ano? Ayan. Mamaya-maya mga kadayo ay luto na po itong ating napakasarap na ulam. Takpan po muna natin at sandali na lamang po ito at luto na po itong ating masarap na ulam. At ayan na po mga kadayo, luto na po itong ating masarap na ulam, ano? Ito na. Nakuha na po natin yung gusto nating sauce ng ating nilutong pritong isda, ano? Luto na po ito. Ano pang inaantay po natin? Tara, kain na po tayo. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking pagluluto, ano? Itong aking pinasarap na pritong isda. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muling video po natin. God bless!